Puro pag-iinom. Puro, puro bisyo. Hindi ko pinapansin kasi si Brother Jerry, hindi ko pinapansin dati. Hindi siya pinapansin. Ngayon, dumaan, eto na nga po yun, yung ano, yung naningil na. Naningil na. Hanggang sa, eto na. Sabi nga po tayo, totoo nga po talaga. Kapag uh, pinalo ka na, kahit yung mismo pagpamilya mo gagamitin na din sa'yo. Kaya ang akin po, yung minsan pa, pag tiwalaan po ako, gusto ko ulit maglingkod, gusto ko na. And ang pinaka gusto po mangyari, yung, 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 yung dalawang anak ko po, maakay ko po sila. Gusto ko yung tulad niyan, um, maganda naman na bago po umalis si Brother Nico, naturuan pa niya si Bugoy mag-drum. Kaya nagpapasalamat kay Brother Nico kahit paano yung anak ko, kahit sa unang ano lang, natuto naman ng konti. Tapos kay Jim Jim po, yun, binilin din. Kaya magpapasalamat ako kay Brother Nico. Tapos, yung doon sa ano ko kay Faye, sabi gusto ko nga sana matuto siya mag-organ. Tapos sabi ni Brother Nico, meron siyang ako. Sabi si Brother J R daw po. Sabi ko, sige, magbabayad ako. Basta matuto lang yung anak ko mag-ano, mag-piano. Kasi gusto ko pagdating ng araw, yung anak ko magda-drums, yung anak ko din, si Sam, si Giver, and ako po, um, pwede na ako kumanta. Tatry ko lang. Tatry ko lang naman. And then yung, yung, yung wife ko, kung talagang ano, saka na po muna.
May music teacher tayo dito ah.
Saka na po muna.
May music teacher.
Kasi kailangan ko mauna muna talaga sa akin. Magsimula muna sa akin. Kasi hindi po susunod yung mga bata kapag yung magulang makitang may nakikitang mali. Tama po ba? Kasi minsan pag mag-isa po ako, ano, naisip ko, ba't hindi ko mapasunod yung mga anak ko? May problema rin pala talaga sa akin. Kaya tama din po yung sabi ni Sister Berna, dapat, Ruel, magsimula sa iyo. Kasi hindi susunod yung mga yan. Pag hindi ikaw mismo sa sarili mo muna magbago ka, hindi mo man. Di mo ba nung una pupunta ko nakasinelas lang? Di mo ba? Maganda yung nakikita ko ng mga tao, ginagaya ko sila. At totoo po niya, meron akong gusto, gusto kong sabihin sa inyo na matagal na eh. Sa edad ko po na to, hindi po ako lumaki na may inggit. Kinuhanan ako ng mana, lahat, kinamkam ng iba. Then, anak po ko na isang retiradong colonel. Hindi na po yung issue. Ako yung tawa lang hindi sa katawan eh. Pero nung pumasok po ko dito, natuto ko mainggit. Alam niyo po ba kung paano ko natuto mainggit? Nung nakita ko yung mga bata. Sabi ko, galing naman ng batang yun. Sabi ko, paano kaya yung anak ko makita ko rin na gano'n?
Sabi ko, sa amin, anak ko ganun din, nagre-report, pumunta rito, parang wala lang. Hindi siya nahihiya. Kaya kaya mangyayari sa mga anak ko yun? Sabi ko. Kaya ngayon po, um, Brother Francis, alam mo naman, may problema kami kay Buga. Um, okay naman yung sa sustento, okay naman po yun. Pero, dahil narinig ko po sa inyo, mali yung sistema, sabi nyo, dapat maniningil ka muna bago ka magbigay. So, yun na po yung simula. Ngayon po linggo na ito magsisimula ako nung. Kaya siguro bumalik po kanina si, ano, si nanay kanina, siguro inaantay niya yung pang weekly.
Pa-report. Report.
Eh, sabi ko muna. Dahil hindi po dumalo yung anak kong panganay na si Faith, wala silang allowance.
Paba, pabasa.
Ngayon, maniningil ako. Sige.
Basa lang.
Pabasa mo na. Pagdating ng ano, maniningil ako sa ako, iaabot yung allowance mo. Gagawin ko pa naman sa anong one a week sa dalawang bata. Eh, kasi hindi dumalo. Eh, sa yung plano ko, yung mensahe, pag linggo, gusto ko pagdating ng gabi, pupunta ako dyan sa kanila, maniningil ako. Ano anak yung, ano, ano anak yung napakinggan nyo, parang talagang totoong nakinig.
Finish. Finish.
Kasi baka naman pumunta lang, ay kasi para makuha ko yung allowance kay Papa. Para makuha ko, kailangan dumalo lang. Hindi, kailangan talagang talaga nakatutok ka. Ganun ang gusto ko pong mangyari. Kaya medyo lalabagin, lalabagin ko na si Brother Jerry doon sa bagay na yun. Medyo, Brother Jerry, meron kaming ganun ng konti. Medyo hindi kami, ano ah, pero nakarecord. Hindi, Brother Jerry, okay na yun. Ah, bali ganun na po. Hanggang dyan na lang po muna. Kasi five minutes, brother.
Oh, five minutes na.
Okay na po.
Sister Lisa na.
Sakto po, dito na po si nanay. Okay. Salamat po.
P T A training.
Magandang gabi po. Ah,
Gitna. Yung assignment.
yung ano,
Assignment, academic, lahat.
ah, assignment academic, sa academic po ni Joshua.
Oh. Maalala mo.
Ah, bali po itong ano, nakaraang linggo. Ah, before pa, ano, naging masigasig ako sa pag-ano sa anak ko. Then this, ah, itong last, ano, last week, parang may bumulong sa akin na hindi maganda, kaya naglaylo na lang ako. Kasi mahina ako sa bagay na na bulong, na tumatagos yun sa ano ko. Kaya medyo nag-ano ako. Pero na, na ano ko sa pag-recollect namin ni Bar Francis, mali pala yun kasi parang binibaby ko yung nandun sa loob ko. Yung parang yung bulong ng kaaway, parang ayaw niyang mag- mag-progress ako dun sa dapat na ma-develop dun sa anak ko. So, Merong ano, merong bagay na, ayun, dahil sa katigasan ng ulo ko, pati puso ko, may bagay na yung nakamit ko na, pero parang binawi ulit kasi nag-ano ako eh, parang medyo naglaylo ako.
Fatalism.
Tapos i-ano ko lang po yung sa repeat basa. So, yung repeat basa nila, Bebe, maganda pala yun kasi hindi lang simpleng ano, kumbaga yung, yung chain of command, nakita ko sa bagay na yun, na nagkakaroon ng ano, higpit yung anak kong ano, panganay dun sa kapatid niya. Tapos nagiging, nagkakaroon ng development na kaya na niyang mag, mag, ano, mag, ano, mag-isa. Yung siya na mismo yung magtuturo, mag-aandar, tapos uh, at the, at the same time, uh, nakatingin dun sa binabasa. So, maliit na bagay yun, pero nakita ko kung magtutuloy-tuloy yun, magiging maaga siya maka-adapt ng ano, ng dun sa academic niya. Although, three years old pa lang siya, pero yung kanyang ano, hinahanap niya yung parang in, maka-spiritual na bagay. So yun, tapos naging maganda din yung, pati sa akin, yung maganda yung ano, may reckoning ka araw-araw kasi yung mga bagay na na mali mo, akala mo tama yung ginagawa mo, yung pala hindi. May kulang, saka yung bagay na, alam niyo po yung, mara, ah, aminin niyo po sa hindi, meron tayong binibaby sa loob ng sarili natin. Hindi lang yung baby, kundi ikaw din mismo. May binibaby ka sa sarili mo. Kapag kinokorek ka, yung bagay na alam mo, pero sinasadya mo yung sarili mo, ano, binibaby mo yung nandun sa loob mo. Ikaw mismo yun. Parang ano bang tawag doon? Yung serpente, yun. Serpente na nasa loob natin. Tapos yung sourcing conflict, mahalaga pala yun. Hindi lang sa bata, kundi sa sarili mo. Magkaroon ka, meron ka dapat sourcing conflict sa sarili mo. Alam niyo po ba yung sourcing conflict na ano ko lang sa sa reckoning namin, merong uh, merong ano, avoiding conflict saka sourcing conflict. Meron po bang nakakaalam nun yung avoiding conflict? Yung avoiding conflict, ay yung sourcing conflict, di ba? Yung ayaw na ayaw ng anak mo, yun ang dapat na iutos mo. Tapos sa atin, kung ano yung pinakamahirap sa'yo, yun ang dapat na gagawin mo. So ano naman yung avoiding conflict? Yung bagay na alam mong susuway siya, tapos inuurong mo, hindi mo ginagawa. Ibig sabihin, yun ay avoiding conflict.
Avoiding.
Nagpapa, pinapahaba mo lang yung sungay ng anak mo, pati buntot ng anak mo, pinapahaba mo lang.
Share ko yun sa'yo, di ba? Oo.
Pati ikaw mismo, pinapahaba mo yung, yung nandun sa loob mo na pinapatigas mo mismo yung sarili mo. So, Yun po, yung mahalaga pala yun na malaman natin yung avoiding tsaka sourcing conflict. Kasi kung hindi natin maano yun, uh, hindi tayo makakapag uh, move sa dapat natin gagawin. Tapos, na, nalaman ko din na dun sa, di ba, offensive, ang offensive, di ba, may isang utos. Ang isang utos, meron pala yung dalawang klase. Merong uh, general na isang utos at yung specific na isang utos. Uh, general, uh, on that time na mag-uutos ka at gagawin niya. So, hindi mo dapat, uh, hindi mo dapat yun na parang palalagpasin. Yun. Tapos yung general yung sabi. Tapos yung general. O, yung general, nag-uutos ka ng isang beses, hindi mo na siya dapat ulit-ulitin. So, pag sumuya, pag nag-utos ka sa kanya at sumuway siya, ah, uh, andun na yung parusa mo. Then, pag sumuway siya ulit, hindi mo na, hindi ka na kailangan mag-utos ulit, kundi parusa na. Kasi, isang beses mo na siyang inuutos. So, yung specific, ayun na, yung on that time, na parang nag-utos ka ng parang, parang on the spot. Ah, yun. Yun po. So, hindi pa masyadong maano. Pero, hinihikayat ko po kayo kung uh, mahalaga po yung merong reckoning araw-araw kasi nababawasan yung bagay na may, meron kasing something na ano na, na pagkukulang eh sa bawat isa sa atin. Kung hindi tayo magtatanong, wala, hindi tayo hindi tayo mag ano, magpo-progress or ayun, sa dapat natin gawin. So, yun na po. Actually, marami akong utang kay, kay Brother Francis na marami siyang sinabi sa akin ng mga message dahil ano, kasi nag-decide ako kasi sa sarili ko na manahimik na lang, ayoko na mag-share. <laughs> Pero hindi pala kasi hindi maganda kasi kung hindi ma mag-uumpisa sa akin, yung i-share niya, wala, parang nagiging useless. Mahalaga yung dapat na malaman natin lahat pero parang pag kinikip mo pala, parang napaka, tama yung selfish ka. Gusto mo lang ikaw lang. Pero paano yung iba na dapat mabigyan mo din ng apoy? So, magiging selfish tayo kapag hindi tayo tumutulong, hindi tayo magsasalita, hindi tayo mag-share. So, yun lang.